Hi mga Mima! For today's vlog! Papunta nga pala kami sa horror house. Tara, samahan nyo kami. Charot. Andito nga pala kami ngayon sa bahay ng pinsan ko kasi eto magpapaprint na nga pala kami ng aking mga inedit. Siyempre bago ang lahat, eto at sinasaksak ko nga lang pala muna yung printer.
Tit.
Step by step ba?
Char.
Nakita nga ng very very late yung makulimlim kong kilikili kaya pasensya na po. God bless.
Char.
Siyempre pagkatapos isaksak, i-open na nga pala itong laptop. Tapos i-open ko na nga rin pala itong printer para doro-diretso na rin ako.
At.
Ano to for the tutorial?
Char.
Buti na nga lang pala at wala namang ginagawa itong pinsan ko. Pagkatapos, pinasa ko nga lang muna dito yung mga picture na nagawa ko sa cellphone.
For the
Bluetooth nga lang muna ang person papunta dito sa may laptop. O diba, mayaman talaga, may laptop na, may printer pa.
B.
Bibili din ako nito pero bukas na kasi gabi na, sarado na yung mga tindahan nito.
Char.
Pagkatapos ko ang maipasa, dito nga lang muna ako sa Word kasi ilalagay ko siya sa mga bond paper tiga isa-isa. Sa notebook kasi ni Ate Alexa ito ilalagay kaya nga kailangan talaga tigi isang bond paper.
Sa.
Wala naman nga silang color coding ngayon kaya naman naisipan ko nga gumawa ng pang-cover sa notebook ni Ate Alexa. Para naman hindi masyadong plain at saka medyo socialers din ng very very light.
Pa.
At saka para maiba naman yung cover ng notebook.
At. Book.
Palagi ko na lang kasing nakikita sa mga notebook si Maring Elsa at saka si Maring Ana. Kung hindi naman si Paring Cardo.
Char. Kaya.
Kaya naman nga naisipan ko talagang mag-edit ng pang-cover sa notebook ni Ate Alexa. Tapos eto na nga ginagawa na for the print na nga ang person. At habang nagpe-print nga pala ako, eto at may nakabantay nga palang aso dito sa may gilid.
At.
Ang cute nga pala nung aso, tingnan nyo, nakatitig sa inyo.
Charot. Ko.
Kaninang umaga ko pa nga sanang balak i-print ito kaso wala naman akong kapalitan sa pagbabantay ng mga alaga ko. Kaya naman nga ngayong gabi pa nga lang kami nakapunta dito sila pinsan.
Kaya.
Si mama nga lang muna pala nagbantay kay Baby Bunso, tapos etong si Kuya Axel pala kasama ko.
San.
Ayan nga at panay din kakaturo dito sa may laptop, gusto nga din palang pumindot.
Ay. Nag.
Nagtry nga lang muna ako magprint ng isa, tapos nung nakita kong medyo okay na, print ko na nga pala lahat. Buti na lang din talaga meron printer dito kasi kapag sa labas pa nga ako nagpa-print, medyo mahal.
At.
Mga colored kasi ito, siguro five pesos yung isa.
Mga. Iba.
Kasi talaga pag mayaman, may printer. Charot. Pagkatapos nga, tinanong ko nga pala itong pinsan ko kung isa-shutdown ko na nga pala itong laptop.
Sa.
Sabi niya naman, patulugin ko nga lang daw.
Tinanong.
Tinanong ko nga rin pala itong pinsan ko kung kakargahin ko pa ba itong laptop habang pinapatulog ko. Charot. Mga ilang minuto lang, eto at nakatulog na nga pala. Sobrang bilis lang, hindi na nga nagpakarga. Sana yung alaga ko ganito din, sobrang bilis lang din matulog. At syempre, eto na nga pala yung finished product.
Char.
Kung nakikita nyo, iba nga pala ito dun sa dati kong video kasi binago ko nga pala yung itsura.
Ginawa.
Ginawa ko na nga palang buo para maganda namang tingnan. Bali yung front at saka yung back ng notebook nga pala yung malalagyan neto. At kung hindi ka pa nga pala nakapag-follow sa aking page, please follow my page.
At
Kaya naman hanggang dito na lang muna.
Kage.
Salamat sa panonood!